Hello po mga manay and welcome sa ating kusina. Muli ako po ang inyong madiskarteng nanay at bago tayo mag-start, nais ko munang pasalamatan yung ating mga O F Ws at mga supporters natin na talagang sumusubaybay sa ating mga recipe video. At ngayong araw nga dahil maraming nagre-request, at ito nga paus na paus ako, <laughs> maraming nagre-request na gumawa ako ng recipe ng leche flan na gamit ay whole egg. Kasi nga naman, di ba, kapag puro egg yolks, kadalasan nasasayang ang egg whites. Pwede naman gawin puto cake, lengua de gato, kaso, yun nga, hindi naman agad-agad nagagawa natin kapag sobrang pagod na tayo or marami tayong ginagawang leche flan. So ngayong araw, ba't di natin gawin na whole egg leche flan yung ating lulutuin? Pero yung smooth, pagka-creamy, andun pa rin. Mm. Excited ka na, no? Kaya naman, wag na natin patagalin. Umpisahan na natin dahil gagamit lang tayo ng mga sangkap na trusted at sure na hindi ka magkakamali. So ito yung mga kailangan nating sangkap sa ating leche flan. So dahil nahihirapan nga tayo na, alam mo yon, nasasayang yung egg whites ng ating itlog. So pwede tayong gumawa ng whole egg para sa ating leche flan, para dun sa mga nagnenegosyo ng panghalo-halo, para walang tapon. So meron tayo ditong lemon juice or pwede kayong gumamit ng dayap. Pwede rin kayo maghalo ng pinakabalat ng lemon. Ito ay nakakatulong po para hindi malansa yung ating leche flan na gagawin. Kasi maglalagay tayo ng puti. Then, mas mainam talaga gumamit tayo ng quality na gatas para po talaga makuha natin yung pagka-creamy at masarap na timpla ng ating leche flan. So, dito, gagamit tayo ng Alaska. Ayan, Alaska. So, dalawang lata yung aking gagamitin dito na three hundred sixty milliliters ang sukat. Then, dalawang lata rin po ng Alaska Classic. Ayan, yung kulay dilaw po ha, yung kulay dilaw. Then, meron tayong sampung piraso ng medium size ng itlog. Kasi marami nagre-request na gumawa tayo ng video na whole egg. Meron na akong recipe naman nun, pero i-remake lang natin para naman dun sa mga bagong nanonood dyan na naghahanap ng recipe ng whole egg para hindi nasasayang yung inyong egg whites. So, mag-start na tayo. So, kung uh, dadamihan nyo po ng gawa, doblehin nyo na lang yung sukat ng ating pinakita. Basta kailangan po, dito sa gagawin ninyo, pare-parehas po ang sukat. Kung ano yung mga sinabi kong sangkap, ganun po yung gawin ninyo para po makuha ninyo ng tama.
Masarap naman po talaga yung puro egg yolks sa leche flan. Pero, syempre dun sa mga nanonood sa atin dyan at nagre-request na pangnegosyo nga, lalo na kapag panghalo-halo, syempre kailangan natin yung diskarte para walang tapon. Dahil yung iba hindi naman kagad na nagagawa na puto o kung ano man yung gagawin na sa egg whites, nasasayang. So para iwas sayang, gawin natin na whole egg na para walang tapon. Para pwedeng pwede nyo talaga itong pagkakitaan. Maraming gumagawa na nagkakamali daw sila. Basta tandaan po na sa tamang pagluluto rin po yan. Tamang sangkap at tamang ah, apoy sa inyong pag-i-steam. Pagkatapos natin mailigay yung sampung pirasong itlog, maglalagay na tayo ng gatas. So wala namang problema dito kung ano yung gusto nyong unahin. So ilalagay ko na yung dalawang lata ng Alaska. three hundred sixty milliliters. Then, dalawang lata ng Alaska na kulay dilaw. At kailangan syempre sasalain nyo. At yung mga natitira na yan, huwag nyo pong sayangin. So, simutin nyo yung nasa lata kasi kasama yan sa timbang. Kapag hindi nyo yan sinimot, hindi tatama yung sukat natin. Kaya kailangan pati yung nasa lata na natira, simutin. Walang pwedeng masayang, lalo na diba, lahat ng mga bilihin ay nagtataas na, kaya kailangan matuto tayong dumiskarte. At syempre, huwag natin sayangin yung mga ingredients na binibili natin. Once na okay na, maglalagay tayo ng lemon juice. Again, pwede kayong gumamit ng kalamansi, pwede rin po ang dayap, pwede rin po yung pinaka balat ng lemon. Gamit kayo ng pang, uh, kayod ng keso. Tapos, dudurugin natin yan. So, kailangan natin yan madurog. Pwede nyo po nadurugin kaagad with condense yung inyong egg. Pero ako, kahit sabay-sabay na yan kasi sasalain naman natin yan. So, mix lang po ng maigi. Kailangan maging smooth yung kanyang texture. Pero kung nahihirapan kayo na durugin na maigi yung itlog, durugin nyo muna siya bago nyo ilagay yung mga sangkap na ilagay ko. Pero pag sanay ka na at lagi mo namang ginagawa, madali na lang yan. So eto, maliit lang to na recipe itong tinuro ko sa inyo ha. Para dun sa mga gusto maramihan, doblehin nyo na lang yung ating ingredients.
Yung iba naglalagay ng egg yellow. Kaya kung mapapansin nyo yung mga leche flan na nabibili nyo sa supermarket or kung saan man, minsan di ba nakikita nyo, buhay na buhay yung kulay kasi nagdadagdag sila ng egg yellow. Pwede naman kayong maglagay, konting-konti lang. Pero yun naman ay optional. Pwedeng wala nun. So kung gusto niyo lang na buhay na buhay, lalo na kung gusto niyo rin talagang pambenta na magbebenta kayo ng leche flan in tub, pwede kayo maglagay. Tapos ganyan lang po yung paghalo. Once na okay na, so kailangan natin tong salain ng isa hanggang tatlong beses para ma-sure natin na walang buo-buo. So gumamit kayo ng pinong salaan. Huwag niyong kakalimutan kasi nakakatulong po talaga ang pagsala para maging smooth yung inyong leche flan. Kahit whole egg yung ating gamit, ako na magsasabi sa inyo, masarap yung kalalabasan nito. Ma-creamy. Basta gumamit kayo ng quality gatas. Yan ang sikreto rin po. Kailangan quality gatas yung gagamitin para maganda yung kalalabasan ng inyong leche flan. So ganyan lang, oh, balik-balik nyo lang ng pagsala hanggang sa maging smooth siya. Then, yung pinakalas natin. Kung mapapansin nyo, ayan na yung mga buo-buo na egg whites. So, hindi kailangan masama yan. Then, para sa panghuli natin, kita nyo, kahit hinalo ko siya ng mabilis, may nakita ba kayong nagbubble sa ano natin, mixture ng ating leche flan? Pakita ko sa inyo ha. Hindi siya yung sabi mo na nagbubble ng todong-todo, yung parang may bula-bula. Pakita ko sa inyo. Ayan o. Diba? So, ang gagawin natin, pagkatapos natin masala ng tatlong beses, i-rest muna natin to habang gumagawa tayo ng pinaka-sugar or nagkakaramelize tayo ng sugar sa ating mga llanera. Dito, gagamit po ako ng small size na llanera at maglalagay tayo ng asukal. Puting asukal, wash sugar, gaya ng ginagamit ko na to, ay pwede naman. So maglalagay ako ng isang kutsara or depende sa inyo kung gusto nyo ng maraming sugar sa ibabaw. Yung iba kasi gusto nila maraming ano yung sugar sa ibabaw ng leche flan eh. Magdagdag kayo ng half tablespoon. And kapag okay na, pwede na natin tong isalang sa ating kalan. So ilagay lang natin at kailangan po hinaan ng apoy para maiwasan na masunog. Huwag niyong tatagalan ng pagluluto para hindi naman pumait yung inyong sugar sa inyong pang leche flan.
Ganyan. Huwag niyo na rin pong gagamitan ng kutsara na haluin-haluin para hindi po manikit. Kapag unti-unti nang natunaw, shake lang po natin. Ng ganyan. Para pantay yung pagkakatunaw ng sugar. Then, kung makikita nyo, mahinang-mahina yung apoy. Tapos, shake lang po natin ng ganyan. Parang kumbaga pinapa andar-andar nyo lang po yung asukal para makoat po lahat. So, pwede na natin tong hanguin. At magsalang ulit hanggang sa lahat ng ating llanera ay matunawan natin ng ating sugar. Ngayon, tapos na tayo magtunaw ng ating sugar sa ating mga llanera. So, pwede na tayo maglagay ng ating leche flan mixture dito. So, kailangan gumamit kayo ng sukatan para pare-parehas po ang laki at kapal ng inyong lulutuin. So, ito yung ating leche flan mixture. Maglalagay lang po tayo ng ganyan. Isang cup po kada uh, small size ng llanera. Ginagawa natin yung pagsukat para po hindi tayo malugi. Kung mapapansin nyo ay punong-puno po talaga, no? Then habang tayo ay naglalagay nito, kailangan po magpakulo na tayo ng tubig sa ating steamer na paglalagyan. Para pagkatapos natin dito, ay diretso na po natin to isasalang. Pagkatapos natin balutan ng foil o kaya ng plastic labo. At dito, gumamit po tayo ng tamang sukat ng aluminum foil or pwede po ang plastic labo tapos gamit ang goma. Pero kung wala kayo nun, ito naman ay pwede na. I-cover lang po natin ng maigi para po maiwasan na mapasukan ito ng tubig. So ayan, bali walong leche flan yung ating nagawa doon sa ating recipe. So yung ganitong timpla, pwedeng pwede na to kung panghalo-halo nyo lamang po na nag-i-start pa lang kayo. So pwede na yung ganito karami. Pero kung pangmaramihan na, doblehin nyo lang yung sukat. So pwede na natin tong isalang sa ating steamer. So isang tip sa pagluluto ng leche flan, dapat ganito yung kanyang kulo. Kung mapapansin nyo, walang bula-bula or walang malakas na usok. Kailangan parang, alam mo yon, yung parang sumisingaw lang siya ng katamtaman ang init. At hindi maraming tubig. Yung iba kasi, hanggang dyan yung tubig, sobrang papuno na. So may tendency po talaga na magiging scrambled egg yung inyong leche flan. So dapat mga ganyan lang, oh.
Sa taas ng kaserola ko na to, nakikita nyo konti lang, wala pa nga sa one fourth or wala pa sa kalahati yung tubig na pinapainit natin. At hihinaan ang ating apoy. Sa pagpapahina naman po ng apoy, nakita nyo yan, kailangan po hinaan nyo pa yan ng sobrang hina gaya nito. Ayan, yung parang konti na lang mamamatay na yung inyong apoy. So dapat ganyan po kahina para dahan-dahan at smooth yung pagkakaluto ng leche flan. Once na okay na, isalang ang inyong leche flan. Tatakpan po natin. Then, steam natin ng fifty-five to one hour sa mahinang-mahinang apoy. Nakita nyo yan, di ba? Ngayon, kung tingin nyo mabasa-basa pa, dagdag lang kayo ng another five minutes. Then, kapag konting basa pa, five minutes. Mga one hour and ten minutes, luto na yun. Pero pag mga ganito lang kalalaki, one hour lang ay luto na. So, yan, pwede na tayong mag-count. At i-check na natin. So, ganun po rin yung kainit yung pinakita ko sa inyo. Walang pinagbago. So, dapat ganun po para hindi siya totally kukulo yung ating mga leche flan sa loob. At pwede na rin natin tong i-check. Dahan-dahan. Kasi baka masira. Kapag tingin nyo, basa-basa pa, kasi hindi naman po pare-parehas talaga, lalo na sa ginagamit na llanera, at dun sa, kumbaga, naiipon na init. Wow! O, nakita nyo? Luto na. Oh, <laughs> luto ko na. Luto na yung ating leche flan. Grabe ang creamy ng tinikman ko. So, malalaman naman ninyo kapag luto na po, kapag sinishake nyo, kita, yan, hindi siya, siya talagang totally na yung parang may tubig sa gitna. Kapag ganun na, meaning ay luto na po yan at pwede na natin yan ihaon dito. Pero mas mainam na palamigin nyo siya ng naka-cover yung kanyang foil at mas maganda to, uh, tanggalin sa kanyang uh, llanera kinabukasan. Iset nyo, pwede nyo ilagay sa chiller kapag lumamig na kasi mas nagiging creamy yung texture ng ating leche flan.
So eto na nga po mga manay ang ating nagawa na whole egg leche flan na pwedeng pwede niyong pagkakitaan. Hindi ko na napakita kung paano ko nilipat dahil nagmamadali po kami dahil marami rin po kaming ginawa para sa pa-order namin.
At eto na nga po ang ating homemade na whole egg leche flan.
So, hindi ko na napakita yung paglipat dito kasi ang ginawa namin, akala namin nagra-run yung video. Ayun, hindi pala. So, ending, nandito na siya sa tub. Pero yung diskarte, kailangan po mas mainam ilagay nyo muna sa chiller bago nyo ilipat dito sa inyong tub. Para talagang set na set na po ito. At mas creamy at smooth yung texture ng inyong leche flan na magagawa. Promise po yan, parang hindi whole egg yung ginamit sa inyong leche flan. Kala mo, pure egg yolks. So yun po yung pinaka-diskarte para makuha ninyo ng tama. So alam ko excited na kayo. Bali, titikman ko na yung isang ganito. Yung isang ganito kulang para sa akin eh. So titikman ko pero patay ng kutsara. Papakita ko rin sa inyo ng malapitan para makita nyo kung ano yung texture niya. Yung pinaka-asukal, sarap. So, hmm. Sarap. Teka lang, pakita ko sa inyo ng malapitan ha. So, eto siya kapag naset siya ng overnight. Makita niyo kung gaano ka-creamy. Ayan oh. Hmm. As in, para siyang natutunaw sa bibig. Ang smooth. Ang sarap. Hindi siya ganun katamis. Bagay na bagay to kung gumagawa kayo ng halo-halo, nagbebenta kayo ng halo-halo. Yung ganitong recipe, mas makakatipid kayo para hindi kayo nasasayangan ng egg whites. Sarap. So yung ganito, tumatagal siya ng one week sa chiller. Para kung gusto niyo gumawa ng marami, pwede kayo makapag-stock. So ayan, muli ako po ang inyong madiskarteng nanay. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. At again, sa mga gustong gumawa nito, kung pangmaramihan, doble niyo lamang po yung mga sangkap na aking ginamit. At mas mainam na sundin ko yung mga sangkap din na ginamit ko kasi nandun din po yung sekreto kung bakit smooth to. Kasi na-try ko siya sa ibang brand. Hindi maganda yung kinalabasan. Dun lang po talaga sa Alaska na kulay dilaw at yung dilaw din na uh, ibap yung aking ginamit. Naging smooth yung texture ng ating whole egg na leche flan. Parang siya, natutunaw siya sa bibig. Lalo na kapag malamig. So magkita-kita po ulit tayo sa susunod. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Paalam!